Okay, hello, good day sa'yo sa aking magagandang Cancer. Ayan, kumusta po kayo? At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, ang ating basa po ngayon ay para sa'yo, Cancer, no? Sa September pa rin. So, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe po, no? At marami rin po salamat sa nag-subscribe na at sa mga nag-like po ng ating mga video, no? At sana po napanood nyo na rin po ang ang ating first week ng September, no? At saka marami pa po tayong mga gabay at guidance. Ayan. So, simulan na po natin ang kay Cancer sa kanyang pag-ibig po muna, no? Oops, nahulog. Ayan. May Nine of Swords in reverse. Para po kay Cancer. Five of Swords. <clears throat> Para po kay Cancer. Ten of Wands. Wait, nahulog. <clears throat> Para po kay Cancer. <clears throat> At Knight of Wands. Ayan, pasensya na po ha. May tumawag lang. <clears throat> So, sa kanyang pag-ibig po, kuha muna tayo nitong guidance muna, no? Para po sa kanyang pag-ibig. Children. So, tignan natin kung anong ibig sabihin niyan sa'yo sa <clears throat> iyong pag-ibig. Sa, isa pa po. Unrequited love. Ano kaya yan? Sino kaya yan? Okay. At sa iyong career? Sa kanyang career is work. Oops. You have the Eight of Swords in reverse.
The Empress. Panay reverse ka na ka. At Eight of Wands in reverse. Maganda sana to kung upright, no? Reverse. <coughs> Okay, thank you for the thank you. Please to guide us on the reading. All the good energy. Para po sa viewers. Para sa guide. <coughs> No, kung matagal ka nang nag-aalala sa isang relasyon o sabihin natin ito yung o wala kang re- karelasyon or loveless ka, no? So ang card na ito actually ay nagsasabi na tapos na ang yugto ng iyong pagka-bothered o pagkabalisa. So ang mga bagay na ito ay nagdudulot sa iyo ng parang sabihin natin insomnia, mga sleepless night, no? At mag- matinding pag-iisip ay hindi kasing sama ng inaakala mo kasi, no? So ito yung nagpapahiwatig na, no, yung pagtanggap sa paglaya. Means ito yung handang-handa ka ng harapin ang lahat ng katotohanan sa sitwasyon mo, no? At binitawan mo na yung mga bagay na nagdudulot ng sakit. So maaari ito yung nangangahulugan na tinanggap mo na yung pagtatapos ng isang relasyon din, no? At o kaya na may nagdesisyon ka ng kumilos para ayusin ang problema ninyo, no? Uh, pwede rin yung pagtatapos ng isang emosyonal na pagsubok. Sabihin natin na binabawi mo na mga ang iyong kapayapaan at lakas ngayon, no? Hindi mo na hayaan na sino pang kumuha ng energy mo. Hindi ka na mag- nagpapatalo at hindi ka na actually nagpapadaig, no? Especially sa mga takot, no? Ito rin yung pagiging practical, no? Sa halip na mag-alala ka, syempre gagawa ka ng parang practical na hakbang para solusyonan ang mga problema. So, hindi ka na nag-overthinking, no? Halimbawa, yung sitwasyon mo sa pag-ibig, no? Isipin mo na lang na, na mga ilang gabi, ilang gabi ka nang hindi makatulog, no? Dahil sa pag-iisip kung may future ba kayo ng iyong partner, no? Especially every night, no? So, ang utak mo punong-puno ng iba't ibang negatibong senaryo, no? Kasi yan ang kinaka- kinakatawan ng Nine of Swords, eh, no?
So, pero ang ginawa, pero ano, kumbaga tinapos mo na, nagsawa ka na mag ano, no? Kumbaga napagod ka na, so nag-decide ka na rin talaga makipa, ah, ma- makipag-usap sa kanya, no? Ng bukas at tapat. So, sa pag-uusap na yon, nalaman mo na ang mga bagay-bagay na kinatatakutan mo at pawang nasa isip mo lang, no? So, importante din talaga ang heart-to-heart conversation sa inyo, no? So, uh, sa pagharap ng mga problema, natanggal ang bigat ng iyong balikat, na kaya nakaliba, nakaano na siya, naka-reverse na siya. Kasi itong baligtad na siya, ito yung nagpapakita na ending o wakas na sabihin natin, nahanap mo na yung daan patungo sa kapayapaan at sa pag sa paggaling, no? So ito yung isang magandang senyales na ang mga pinakamasamang araw ay natapos na, no? So good job sa'yo, Cancer, kasi uh, parang nagka, nagkaroon kayo ng kaliwanagan, no? Hindi, hindi naapektuhan ang inyong relasyon, uh, because naging maintindihin ka rin, no? So, meron ka rin ditong five of limang espada, no? Kumbaga ito yung nagpapakita na natuto ka na nga mula sa nakaraang argumento o away. At dahil nga sa pag-uusap ninyo, no? Nagbigay linaw ang lahat. Yung, kumbaga, eh, nawala na yung pag-alinlangan mo, nawala na yung doubt mo. At alam mo na yung mga laban mo na dapat ipaglaban din, no? So at least, uh, being honest, ibig sabihin sa kanya, naging maayos ang inyong relasyon, no? Dapat ganyan talaga. Pero may hamon ka rito. Ito yung baligtad na sampung wands. Ito yung nagpapakita actually na masyado ka nang nahihirapan o napagod maybe sa relasyon, no? O posible ring pakiramdam mo ay ikaw yung para nang gumagawa ng lahat, kumikilos sa relasyon, no? So, ikaw lang yung sabi mo na parang ikaw lang nagdadala kahit andiyan siya, parang ano, no? Ah, ikaw lang talaga, parang wala siyang pakialam, no? So, ang hamon nito actually is yung, kumbaga bumitiw ka sa mabigat na dinadala mo at magbahagi ka rin ng responsibilidad. Nakita mo, mag-share ka, baka nga kulang lang sa kausap eh, no? Kasi dito nagawa mong kausapin eh, no? Kumbaga some of you is hindi pa rin, kumbaga dala-dalahin pa rin, no? Kumbaga ask some help, no? Huwag ka mahiya mag-ano na, oh, tulungan mo naman ako dito sa problema natin, oh, ganyan, oh, bakit yung makipagtulungan ba at tuma- huwag ka mahiyang tumanggap din ng tulong, no?
Kumbaga, ma-, ang kalbaryo ng wands, ito yung naghihikayat sa iyo na maging mas masigla ka at handa kang gumawa ng anumang actions para mapaganda ang ano, ang, ang inyong relasyon, no? Pero hindi mo kakayanin ang relasyon is ikaw lang ang kikilos, hindi talaga magkakaroon ng malaking pundasyon yan. So, dapat talaga i-share mo yan. Make sure na alam din ng persons mo ang pinagdadaanan mong kahirapan na sinasabi mo dito sa Ten of Wands, no? So, meron ka ring, eh, ah, meron ka ring Knight of Wands. So, someone is dealing with, parang sabihin din natin is, someone is dealing with fire sign. This could be ano, no? Aries, Leo, Sagittarius. Dali po, naubo ako. <clears throat> Ayan, may nakikita naman po tayo dito, no? Ah, Cancer, nakita natin na medyo may, may tutulong sa'yo, no? Or sabihin natin ang, ang taong very energetic is para parang lumapit sa'yo, lalapit sa'yo itong September na tutulungan ka, no? Isang medyo adventurous na tao siya. Kumbaga, ang taong ito is ano eh, parang nagpapahiwatig din ng ano eh, na parang medyo nakakadismaya ang energy. O baka sabihin mo ang person na ito is ito rin yung hindi kumikilos, no? Parang wala siyang kibot. Pero ang sinasabi naman dito, ah, maayos din daw ang lahat, kaya lang hindi maayos yan hangga't hindi mo sinasabi ang nasa loob mo, no? So, kailangan makipag-cooperate ka. At ito rin ang ibig sabihin din nitong ano, no, itong Knight of Wands, parang hinihingkayat ka na maging mas masigla at handang gumawa ng actions para gumanda ang inyong relasyon. No, wag mo sosolohin, kailangan share kayo ng burdens, lalo na sa mga may pamilya, no? So, nakita natin yan, no? <clears throat> At meron kang nga mensahe dito, no? So, talagang mabigat din kasi baka marami kayong anak, no? Tapos ikaw lang din ang kumikilos, no? So, dapat talaga, ah, dapat talaga is i-share mo rin ang burden mo, no? At meron ka ritong advice kay Romance Angel. Ito, children, no? Ang card na ito actually, your love life is being affected by children. So, ang card na ito yung nagpapahiwatig na ang bata.
O sabihin natin may malaking papel sa iyong love life, no? Maaring may kinalaman ito sa iyong mga anak o sa paghahanap ng isang partner na may na may pagmamahal sa bata. Malamang yan ang hinahanap mo. Hindi yung isip bata, ha? <laughs> Posibleng, posibleng nagpapaalala rin nito na maging mas, mas inosente at masayahin, no? So, ibig sabihin din, um, maaari din na may mga experience ka nung bata ka kung, na nakakaapekto ngayon sa ngayong ano na to, no? Ngayong sabihin natin, it could be sad memories nung bata ka na hanggang ngayon is nakakapit pa rin dyan sa puso mo na hindi mo makalimutan, no? Mga incidents na ganyan. So, maaari din na na dapat na nating i-let go yung ano, no, yung karanasan na hindi maganda noong noong bata ka pa, no? Medyo naapektuhan ang present mo. Minsan nagkakaroon ka ng takot, no? Especially pag naalala mo, no? Ayan. So, maaari din ang persons mo gustong-gusto na na magka-baby, no? So, maaari din na, ah, wish fulfilled na na maaring magkaroon ka na rin ng baby, no? So, have faith. Ayan. At meron ka rin ditong unrequited love. So, ito talaga siguro, no? Ah, mukhang, mukhang ang hihiwalay mo tong ano to, itong tamad-tamad na to, eh, no? Mukhang hihiwalayan mo itong taong ito or, or sabihin natin hangga't walang kooperasyon kayong dalawa, baka mauwi nga sa ganito, unrequited love, no? Parang there's not enough at attractions at chemistry to keep the relationship going, no? Kasi parang nagkakapaan kayong dalawa, eh, no? So, ang mensaheng ito actually is nagpapahiwatig na may isang sitwasyon kung saan ang pag-ibig ay hindi sinuklian, no? Hindi man ito madali, kailangan mong tanggapin ang katotohanan. So, huwag mong bigyan ng masyado ng oras at lakas ang mga bagay na hindi magbibigay ng magandang resulta, no? Mag-focus, ang maganda ditong ipanlaban is mag-focus ka sa sarili mo, no? So, sabihin natin, ah, wa- minsan din, baka naman inaako mo talaga yang, yang problema ninyo, no? Dahil because ayaw mo makaistorbo sa kanya, no? Para may gusto ka rin iparating sa kanya, pero ikaw ang nahihirapan, no? Tsaka mga bata o may mga, mga bata pa kayo, no? Pagdating naman sa karera mo, sa karera mo, ang, ang buwan nito nakikita natin is tungkol sa paglaya because may Eight of Swords in reverse ka, no? Na-explain ko to dati, no? So, ang pa-, ah, pagbaligtad ng walong espadang ito, ito ay nag, ah, parang nagpapakita na malapit ka na makawala rin sa mga lipit-, sa mga limitasyon o sitwasyong pumipigil sa pag-unlad mo. So, Uh, may baliktad na Empress ka rin. Or sabihin, dagdagan pa natin tong, uh, ibig sabihin, nakagawa ka na ng yung matagal mo ng dalahin o problema sa trabaho o sa pinansyal, parang nagawan mo na ng paraan, no? So, ibig sabihin, um, nalusutan mo, nawala yung takot mo rin. Ito rin yung sabihin natin na maski sa una, dati hindi mo kinakaya ang trabaho, ngayon pinilit mong kayanin ang trabaho, no? Talagang sinolusyonan mo ang matagal ng problema, no? Saka especially sa iyong karera at pinansyal, no? So itong baligtad na Empress, ito yung nagpapahiwatig ng kakulangan ng sabihin natin paglago at pagiging unproductive, no? Talagang problema rin dito ang mga resources ninyo, no? Cancer, there's a little bit problem sa inyong financial at career. Talagang naaapektuhan din yung sa love life, no? So, uh, let's say na maaring uh, pakiramdam mo ay hindi ka productive din sa sa ano, no, sa September, o hindi ka lumalaki sa katrabaho o parang tingin mo walang growth sa trabaho mo, no? So nakikita natin ang pinaka-challenge mo dito is yung hanapin mo ang creative side ng ano, no, at gumawa ka ng paraan para maging masaya ka at motivated ka. Parang you're not inspired din sa trabaho mo, no? Uh, kaya kaya maaga ka umuwi siguro, kaya kulang ang pera pang ano, no, para sa mga bata. Ayan, parang para sa ano, no? Uh, kumbaga rin, uh, try to be inspired and motivate. Gawin mong inspirasyon ang mga bata, ang mga anak mo, no? So, ang baligtad daw walong wands dito naman, o eight of wands, baligtad din to, no? Pero maganda rin naman pag baligtad, especially itong eight of, ano, eight of swords pag baligtad, no? Ito lang, may konting delay. Siguro din na may inaantay kayong pera na medyo madidelay. Pero ito, ang eight of wands din, pag naka-reverse, ito rin sabihin natin, stagnant o sabihin natin bored, nabobored din. So, pag sa iba naman din, sa iba naman din, no, nagpapakita rin ito ng konting delay ng proyekto o may inaantay kayong balita na madidelayed, no? Uh, parang sabihin din natin na magiging mabagal ang bagay-bagay, kaya kailangan nyong magpasensya, no? Always remember, patience is virtue, no? Tatandaan nyo yan. So, nakikita natin <clears throat> dito, no, <clears throat> parang ano eh, no? Parang sa karera, no? Parang ang buwan ng ito'y tungkol sa ano, para sa pag-ano mo, sa paglaya, no? At pagbawi ng iyong power. Dahil nga baligtad itong ano mo, no? Itong Eight of Swords mo, no? So, maging productive ka.
At nakikita natin na marami na nag-overthink ka. Sa karera naman, ah, parang magbibigay daan sa iyo ang bagong simula rin. Ah, nakikita din natin na because nga, ah, maaalis, ito na, tinanggal mo na yung piring mo, naka, na, nagawan mo na ng paraan yung mga dating problema na nasolusyonan, kaya may new beginning ka, medyo konti diyan ka bu-, bubunot ng new beginning mo, no? May inspired ng konti. Pero ang nakikita natin, ito rin yung pag-alis din ng iyong mga stress at paghahanap din ng balanse, no? Sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap ng pag-ibig, no? Para sa karera, matatagpuan mo yung isang lakas sa kabila ng konting pagka-delay, no? May konti lang naman delay na, no? So, kuha tayo kung saan ka dapat mag-focus, no? Saan po dapat mag-focus si Cancer? Saan po dapat mag-focus si Cancer, Spirit Guide? Ito yung parang self-awareness, no? Na, na deck para sa'yo na oracle. Saan po siya dapat mag-focus? <clears throat> Ayan. How can I infuse more self-love? Ayan, compassions into my daily life. Okay, talagang para sa ito, nako. Ah, itanong mo nga daw yung sarili mo, no? Paano mo mamahalin ang sarili mo? Bigyan mo ng compassion sa buhay mo. Paano mo bibibigyan? Kasi nga, panay ikaw, ah, pagod na pagod ka, ayaw mo tunggap, tumanggap ng tulong, ayaw mo magpatulong sa Ten of Wands. Parang inaako mo talaga lahat. Samantalang ah, meron naman dyan yung asawa mo, andyan naman yung, andyan naman yung maraming tao din nagmamahal sa'yo, no? Kumbaga, pag hindi na kaya, at, at least, kasi pag panay ikaw maano, eh, pinahihirapan mo ang sarili mo. So, there's no self-love doon, no? So, if your compassion, ang sabi rito, if your compassion does not include yourself, it is incomplete, ang sabi rito. So, choose one self-care actions to do today. Ah, ah, pumili ka dito sa sasabihin ko, ha, na paano mo alagaan ang sarili mo. Ah, kagaya ng mag-set ka ng stronger boundaries, no? Yan din, okay din yan, no? Mag-meditate ka and listen to your heart. Speak to yourself with compassion. Focus on your strength, no? Mag-focus ka daw sa lakas mo. At maglagay ka ng s-, healthy boundaries. Meron ka dapat beginning at saka end. Hindi palagi. Ito nga, oh, dito, eh, talagang inend mo hanggang sa hirap eh, no? So, Ah, mahalin mo ang sarili mo, ah, iap ah, kumbaga i-treat mo yung sarili mo sa restaurant, 'no? Diyan lang 'pag gano'ng simpleng bagay ma-appreciate yan ng ng ano, eh, ng tignan mo, ikaw at ikaw lang din makakatulong sa sarili mo, 'no? Kumbaga, give more attentions to yours, make a responsibility ang sarili mo. At saka say no to something that isn't souls you. It's okay na magsabi baka panay oo ka ng oo, maski pagod na pagod ka na, 'no? Sige lang, okey lang, okey lang, pero <laughs> ikaw ang kawawa, 'no? At saka okey lang din na hindi umoo, 'no? Say no. <laughs> Ayan, yan ang challenge mo. At saka ikaw yata yung taong ano, eh, parang maski hawak mo na yung tatlo sampung trabaho, 'no? Kukunin mo pa rin yung trabaho. Hindi ko alam kung mabait yan, kabaitan yan, katangahan na yan, nak, 'no? So, wag pilitin. So, at saka isa pa, no? Let go of what you cannot control. Pag hindi natin na kayang nang gawin, i-let go. Ito nga yung sa ano ka eh, talagang ma-, hindi ko alam, masipag ka, oo, mabait ka, pero ano, may pagkonting katangahan din kapag ganyan, oo ka pa rin ng oo. It's okay na wag, na hindi umoo, ha? Oh, ayan, sabi sa inyo, i-rebuild ko lahat. Kasi para sa inyo, nak, yan. O, ito pa, no? Stay far away from drama and negativity. Huwag masyadong drama-drama, no? Nakaka, ano, nakaka-down ng energy yan. At saka ito, ask for help and allow it. Hingi ka ng tulong, nak. No? Pagod na pagod ka rito, oh. Apektado pamilya at saka ang iyong mga bata nai-stress din pag nakikita ganyan ang energy mo. Minsan, uuwi ka pagod. Ayan, tapos, ah, magluluto ka pa. No? Some of you lang, ha? Hindi kayo lahat. Ayan. So, ito na lang gusto kong gawin mo, nak. Tat-, magsumulat ka ng tatlong bagay na kung saan ka masaya. No? At kung anong gusto mong gawin pag nagkapera ka, pag may budget ka. Sulat ka, yun. Tapos pa, ah, isipin mo lang ng isipin yun, tignan mo. It will manifest, no? Sulat mo sa papel, tapos bago ka matulog, ah, basahin mo, no? Um, at saka pagkagising mo, basahin mo, tapos sabihin mo lang, I'm so happy and grateful now. Tignan mo, ang gaganda energy mo. Araw mo, tignan mo, magbabago. Ibang-iba sa nakagis na, na, sa nasanayan mong morning, no? Baka mamaya magulat ka yung sweetheart mo kung nag, nag-good morning kiss na sa'yo. No? So, mga ganyang bagay ba? Basta, ah, always be grateful, no? Okay lang na ano, na hindi mag-yes-yes palagi, okay? Okay na ano naman ako sa'yo, I'm so hurt naman dito. Kayo din naman kasi mga, <laughs> yung iba rin naman kasi mga ano, mga walang pakiramdam eh, no? Hindi, normal po yan, ano yan. Totoong nangyayari sa buhay yan. Ah, na, kaya na minsan yung mga nagiging tamad kasi nato-tolerate natin, inaako natin yung trabaho nila, no?
Kumbaga, nagiging tamad sila kasi panay ikaw na gumagawa, no? Hindi rin maganda yon. Nato-tolerate, yung lalo na yung mga nakakakita, especially mga bata rin. Ayan, mga bata rin, no? Okay, so ayan, huwag kang magagalit. <laughs> Hindi. Hindi naman ko sinabing ano, ibig sabihin some of you lang, no? Pero yan, totoo naman po yan. Ah, talagang nangyayari yan. May ganyang insidente po, no? Okay, so gusto ko pong magising kayo at gusto ko po na maayos kayo, no? Ayan, maraming salamat po and God bless you. Sige, see you po ulit sa next ano natin, ha? Sa ating next <coughs> na October po, no? At saka last week ng September pa pala, no? Ayan, maraming pong salamat and God bless you po. <clears throat>